Sana hindi na lang kita nakilala. Sana hindi ko hinayaan na pumasok ka dito sa puso ko. Sana hindi na lang kita minahal para hindi ko maramdaman yung sakit at pait na nararamdaman ko ngayon. Minahal kita, pero bakit? Bakit mo ako nilagay sa sitwasyon na hirap ako at ikadudurog ng puso ko? Ang kapal ng mukha mo. Binigay ko sa'yo lahat. Wala akong tinira para sa sarili ko. Lahat ng gusto mo, sinunod ko. Alam mo kung ano yung masakit, ha? Alam mo kung ano yung masakit? Yung kahit anong pagpapahalaga ko sa'yo at pagmamahal ko sa'yo, binabalewala mo pa rin ako. At alam mo kung ano ang mas pinakamasakit at dumudurog ang puso ko. Alam mo kung ano? Yung kahit anong pagbabalewala mo sa akin, bakit mahal na mahal pa rin kita?